Mga bata, mayroon ba kayong kahilingan at pangarap sa Diyos ngayong bagong taon? Alam niyo ba na mayroong isang hari sa Biblia na humiling sa Diyos at ito ibinigay sa kanya? Ano kaya ang kanyang kahilingan at bakit agad na ibinigay ng Diyos sa kanya? Yan ang ating kwento sa araw na ito. Kapayapaan mga bata, halina at samahan niyo kong alamin ang kwento tungkol sa Ang Hiling ni Solomon na mababasa sa Unang Hari tres, kwatro hanggang kinse.
Mga bata, naalala niyo ba si Haring David na tumalo kay Goliath? Mayroon siyang anak na ang pangalan ay Solomon, na kalaunan ay naging hari. Minsan pumunta si Solomon sa Gibeon upang maghandog sa Diyos. Kinagabihan, samantalang siya'y naroon pa sa Gibeon, nagpakita sa kanya ang Panginoon sa isang panaginip at tinanong siya, "Ano ang gusto mong ibigay ko sa iyo? Sabihin mo." Sumagot si Solomon, "Kinahabagan ninyo at tunay na minahal ang aking amang si David, dahil naging tapat at matuwid siya sa inyo at naging malinis ang kanyang puso. At ipinagpatuloy ninyo ang inyong tapat na pagmamahal sa kanya nang bigyan ninyo siya ng isang anak na ngayon nakaupo sa kanyang trono. Panginoon, aking Diyos, ginawa mo akong hari bilang kahalili ng aking amang si David, kahit ako'y bata pa at walang karanasan. Ngayon nasa kalagitnaan ako ng iyong bayang pinili, bayang hindi na mabilang sa dami. Bigyan po ninyo ako ng karunungang kailangan ko sa pamamahala at kakayahang kumilala ng mabuti sa masama, sapagkat sino po ba ang may kakayahang maghari sa napakalaking bayang ito? Dahil ito ang hiniling ni Solomon, nalugod sa kanya ang Panginoon at sinabi sa kanya, "Dahil hindi ka humiling para sa iyong sarili ng mahabang buhay, o kayamanan, o kamatayan ng iyong mga kaaway, kundi ang hiniling mo'y karunungang kumilala ng mabuti sa masama. Ibibigay ko sa iyo ang hiniling mo. Bibigyan kita ng karunungan na walang kapantay, maging sa mga nauna o sa mga susunod pa sa iyo. Ibibigay ko rin sa iyo mga bagay na hindi mo hiningi, kayamanan at karangalang hindi mapapantayan ng sinumang hari sa buong buhay mo. At kung mamuhay ka ayon sa aking kalooban, kung susundin mo ang aking mga batas at mga utos, tulad ng ginawa ng iyong amang si David, pagkakalooban pa kita ng mahabang buhay." Nagising si Solomon at noon niya nalaman na siya'y kinausap ng Panginoon sa panaginip. Pagbalik niya sa Jerusalem, tumayo siya sa harapan ng kaban ng tipan at siya ay naghandog sa Diyos.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Mga bata, nalaman natin na si Haring Solomon ay humiling sa Diyos ng karunungang hindi pansarili lamang, kundi para sa kabutihan ng maraming tao. Natuwa ang Diyos sa kahilingang ito kaya't ibinigay sa kanya. Ano-ano ang mga aral ng kwento na dapat nating matutunan?
Una, maging mapanalanginin. Ang panalangin ay isang paraan upang mas mapalapit tayo sa Diyos at masabi natin ang ating mga kahilingan. Ito rin ay paalaala na mahalaga ang paglapit sa Diyos sa halip na umasa sa sarili. Maging mapagpasalamat at umasa sa Diyos. Si Solomon ay nagpasalamat sa Diyos. Ngayong bagong taon, maaari rin natin ipakita ang pasasalamat sa Kanya sa mga biyayang natanggap natin noong nakaraang taon. At tandaan mga bata, kung may kahilingan at pangarap tayo ngayong taon, ugaliing ipanalangin ito sa Diyos ng may pananampalataya at may pag-asa, at ito'y ibibigay niya, lalo na kung ang panalangin ay para sa kabutihan ng ating pamilya, kaibigan at maraming mga tao. Ang ating Panginoon at mga magulang mga bata ay handa nila tayong gabayan ngayong taon at hanggang sa paglaki, kaya naman nararapat silang igalang, sundin at mahalin.
Ang ating memory verse ay mababasa sa Jeremiah chapter twenty-nine verse eleven.
For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and the future.
Maraming salamat sa panonood mga bata. Hanggang sa muli, Miss Pa!